Hindi na natin malaman dahil sobrang-sobrang delay na yan eh. Saka yung mga reasons nila like Sara daw was denied due process. Anong denied due process pinagsasabi mo? Ilang beses nag-hearing dito? Ilang beses siyang nag-appear? Ilang beses siyang ayaw pumunta? Ilang beses tinatawag yung mga officials niya? Absence of due process pa rin yan? Anong absence of due process? Pangalawa, yung kaso, hindi daw pwede itawid sa nineteenth Congress to twentieth Congress. A- anong, anong dahilan? Iisang kaso lang naman yun. Dahil kasi, you mean to tell me na yung isang case na i-file sa M T C, na-elevate sa Court of, sa R T C, na-elevate sa Court of Appeals, na-elevate sa, sa Supreme Court. You mean to tell me that there are four cases? Hindi, iisa lang yun. Tumawid lang kasi may mga steps na sinusunod. Saka sinasabi, wala raw due process. Eh, exactly, yung na nga Senate hearing, yun na nga yung magbibigay ng due process because that is precisely the trial. So ano pinagsasabi ng Supreme Court? Talaga lang kasi maka-Duterte sila. Yung, that's the, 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 wag na tayo, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ang Supreme Court, tuta ng mga Duterte.